Good morning, guys. Ang sitwasyon ng Kalayaan Flyover going down to Senator Gil Puyat, Makati. Yan yung sitwasyon ngayon. Fall in line. Yan o, grabe yung motor oh. Mahirap na kalaban itong mga motor kasi pag nagasgas ka, tiway lang eh. Oh. Kung namamasaheros ka, wala. Kahit gasolina, di mo mababawi pag ganito. Kaya doon sa mga TNVS, talagang iwasan natin tong lugar na to pag ganitong oras. Grabe ang traffic. Sakit sa bangs. Yan.